Aries, ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang Aries ay puno ng sigasig at determinasyon. Masipag at may disiplina sa trabaho, inuuna ang responsibilidad bago ang anumang bagay. Ang focus ay nasa mga gawain, walang interes sa pakikisalamuha kung hindi ito makakatulong sa pagsulong ng mga plano. Sa larangan ng desisyon, masusing pinag-iisipan ang bawat hakbang upang maiwasan ang anumang suliranin. May pagkamapagtimpi ngunit kapag nagkaroon ng pagseselos, mas pinipiling manahimik kaysa makipagtalo. Sa usapin ng pag-ibig, likas na malambing at mapagbigay ng atensyon, ngunit hinihintay rin ang kapareha na suklian ito ng parehas na pag-aaruga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay taglay ang tahimik ngunit matibay na loob. Hindi agad nagpapakita ng emosyon, ngunit kapag naapakan ang damdamin, handang ipaglaban ang sariling panig sa makatwirang paraan. Sa trabaho, masikap at mas gustong pagtuunan ng pansin ang mga gawain kaysa sa pakikipag-usap sa iba. Pagdating sa pinansyal na aspeto, hindi mahilig sa pabigla-biglang desisyon. Mas pinipiling mag-ipon kaysa gumastos sa hindi kinakailangang bagay. Wala rin sa isipan ang magpautang, dahil mas nais ang gastusin ang pinaghirapang pera para sa pamilya. Ngayong araw, nagliliyab ang karisma at likas na sex appeal na umaakit sa iba, anuman ang kasarian, na para bang may hindi maipaliwanag na magnetismo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay matalas at prangka sa pananalita. Hindi mahilig sa paligoy-ligoy na usapan, lalo na sa trabaho. Mas gusto ang diretso at maayos na gawain ng walang sagabal. Sa pamilya, may malasakit at tapat sa pangako, hindi basta nangangako ng hindi kayang tuparin. Ang pag-aalaga sa tahanan ay mahalaga, kaya't mas pinipili ang magluto ng masarap na pagkain upang mapanatili ang positibong enerhiya sa bahay.
Sa trabaho, masipag at masigasig, palaging may hinahangad na progreso. Sa aspetong pinansyal, hindi maluho at marunong magtipid upang matiyak ang maayos na kinabukasan. Sa usaping pag-ibig, malambing at may pagpapahalaga sa kasiguruhan ng relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay likas na maalaga at may malambot na puso, lalo na pagdating sa pamilya. Laging handang umalalay at tumulong, kahit hindi na hinihingi. Sa trabaho, hindi lang basta masipag, kundi may dedikasyong umasenso sa buhay. Hindi kailanman naisip kumuha ng suhol o gumawa ng hindi patas na paraan ng pagkita ng pera, dahil may takot sa masamang balik ng karma. Mahaba ang pasensya sa pakikitungo sa iba, ngunit hindi basta nagpapadala sa emosyonal na drama. Sa komunikasyon, maingat sa mga sinasabi upang maiwasang makasakit ng damdamin. Laging inuuna ang kasiyahan ng pamilya, at mas pinipiling palibutan ang sarili ng positibong enerhiya upang mapanatili ang payapang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay puno ng sigla at determinasyon. Sa trabaho, hindi lang basta masipag, kundi may layuning umasenso para mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Hindi mahilig sa matagalang diskusyon, mas gusto ang mabilisang aksyon at resulta. Sa usapin ng pera, praktikal, mas pinipili ang mag-ipon ngunit hindi rin nagdadalawang isip na tumulong sa minamahal kung kinakailangan. Sa trabaho, maparaan at matyaga, hindi natatakot sa hamon ng buhay. Sa larangan ng pag-ibig, may tiwala sa kapareha at hindi madaling magpadaig sa selos. Ang pagiging matatag at maalab sa emosyon ay nagbibigay ng lakas sa mga taong nakapaligid sa Leo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay may pusong puno ng pagmamalasakit sa pamilya.
Hindi makakapayag na may mahirapan o magdusa sa loob ng tahanan, kaya't laging gumagawa ng paraan upang mapanatili ang kasiyahan ng mga mahal sa buhay. Sa usapin ng pera, hindi natutukso sa suhol o hindi patas na paraan ng pagkita. Naniniwala sa pagsisikap at tamang pamamaraan ng pag-asenso. Bagaman may ugali ng pagiging sensitibo, pinipiling umiwas sa negatibong usapan upang hindi maapektuhan ang emosyon. Hindi rin mahilig magpautang, mas nais ang mag-ipon para sa kinabukasan. May likas na husay sa organisasyon, kaya't anumang gawain ay naisasagawa ng maayos at sistematiko. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, magiging mas maingat ka sa pakikisalamuha. Ayaw mo ng paligoy-ligoy sa usapan at mas gusto mong diretsahan ang lahat ng bagay. Uunahin mong matapos ang mga dapat gawin upang mapanatili ang kaayusan sa paligid. Sa usaping pinansyal, mas pinipili mong mag-ipon kaysa maglabas ng pera sa pautang. Sa pamilya, magiging mapagpasensya at maunawain ka, dahil mahalaga sa iyo ang pagkakaroon ng tahimik at maayos na tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, may mataas kang pamantayan pagdating sa pakikitungo sa iba. Hindi mo gusto ang mga bastos na usapan o mga taong hihingi ng pautang. Sa trabaho, ipapakita mo ang iyong disiplina, mas gusto mong mag-focus sa mga gawain kaysa makipagkwentuhan. Hindi mo rin kayang tanggapin ang perang mula sa hindi patas na paraan, dahil naniniwala ka sa tamang prinsipyo ng pamumuhay. Sa larangan ng pag-ibig, magiging malambing ka sa iyong minamahal at ipaparamdam mo ang iyong tunay na damdamin sa paraang tapat at tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, mas gusto mong magkaroon ng katahimikan.
Magiging maingat ka sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Iiwasan mong makisalamuha sa mga mayayabang o mapagmataas na tao, dahil hindi mo gusto ang ganitong uri ng enerhiya. Sa pamilya, mas pinahahalagahan mo ang kaligayahan ng bawat isa, kaya't magsisikap ka upang mapanatili ang kasayahan sa tahanan. Magiging masipag ka rin sa trabaho upang mas mapabuti ang buhay mo at ng iyong pamilya. Ngunit ngayong araw, maaaring mabilis kang magselos, kaya't kailangang kontrolin ang iyong emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, magiging seryoso ka sa iyong mga gawain at ayaw mong maistorbo. Mas gusto mong tapusin ang iyong trabaho ng walang sagabal at hindi mo ito hahayaang maapektuhan ng ibang tao. Hindi mo rin iniisip ang pagtulong sa iba sa trabaho dahil mas nakapokus ka sa sariling responsibilidad. Sa usaping tiwala, hindi ka agad-agad magpapaniwala sa sinuman, kaya't mas magiging maingat ka sa pakikitungo sa ibang tao. Masinop at maingat ka rin sa paghawak ng pera, at iiwasan mo ang pakikisalamuha sa mga taong hindi totoo sa kanilang sinasabi o ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, magiging disiplinado ka sa trabaho at hindi ka kailanman papayag na masuhulan. Mas pipiliin mong mag-ipon ng pera para sa kinabukasan ng iyong pamilya kaysa ipahiram ito sa iba. Sa trabaho, ipapakita mo ang iyong kasipagan upang makamit ang inaasam na pag-asenso. Sa tahanan naman, magiging maingat ka sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sisiguraduhin mong puno ng positibong enerhiya ang iyong paligid upang patuloy na dumaloy ang swerte sa iyong buhay. Sa larangan ng pag-ibig, ipapakita mo ang iyong pagmamahal sa paraang tapat at maalaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, magiging maingat ka sa paggastos at mas pipiliin mong ipunan ang iyong pera para sa kapakanan ng iyong pamilya. Mas gugustuhin mong magtrabaho ng tahimik at walang sagabal upang matapos ang iyong mga gawain ng maayos. Sa usaping pakikisalamuha, mas pipiliin mong maging maingat sa pananalita, lalo na sa trabaho, dahil ayaw mong masangkot sa anumang sigalot. May katapangan kang harapin ang anumang pagsubok ngunit mas pinipili mong umiwas sa gulo at mga walang kabuluhang usapan. Mas nakatuon ka ngayon sa paggawa ng mga desisyong makakatulong sa iyong kapayapaan at ikabubuti ng iyong hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.